Iba't ibang uri at breed ng pusa sa mundo. Mahilig ka ba sa pusa? Alam mo ba na libo-libong taon nang kasama ng tao ang mga pusa bilang alaga at kaibigan? Sa video na ito, samahan ninyo ako habang kilalanin natin ang iba't ibang lahi ng pusa sa buong mundo. Unahin natin ang Persian cat, isa sa pinakasikat at pinakamarangyang breed. Kilala sila sa kanilang mahabang balahibo at matipunong mukha. Sunod naman ang Maine Coon, ang higanti sa mundo ng mga pusa. Galing sa Amerika, sila ay mabait, matalino, at mahilig sa tubig. Kung gusto mo naman ng kakaiba, mayroong Sphynx cat. Pusa na walang balahibo. Sa kabila ng hitsura nila, sila ay sobrang malambing at malapit sa tao. Ang British Shorthair ay may bilog na mukha, malalambot na pisngi, at kilala sa pagiging tahimik at kalmado. Para silang teddy bear na buhay. Mayroon ding Siamese cat, isang klasikong breed mula sa Thailand. Sila ay maingay, matalino, at gustong-gusto ng pansin. Kung gusto mo ng malikot at matalino, subukan mo ang Bengal cat. Mukha silang mini leopard pero super playful. At huwag nating kalimutan ang mga domestic shorthair o mga pusang Pinoy, sila'y masayahin, matatag, at paborito sa bawat tahanan. Iba-iba man ang kanilang itsura at ugali, ang lahat ng pusa ay may kakayahang magbigay ng saya at pagmamahal. Alin sa mga pusa ang paborito mo? Pa-comment naman sa baba at pa-share dito lang sa MeowMan.